Yan, magandang umaga mga kabangka. Short video tayo mga kabangka. Update natin yung panahon at saka yung bangkang ginagawa namin. Ang lagay ng panahon ngayon mga kabangka, masama. Simula pa mga nakaraang araw pa ito. Ilang araw na. Uh, ito dito ako sa taas ng bangka. Ayan, walang mga naka kuan dito sa playa kasi nagtatago sila doon sa bandang kabila mga kabangka. Dito mga kabangka, nalinisan na namin yung dalawang magkasunod na iyon. Yun ang aming, yun ang pagka lang. Kaya lang inabot kami ng ulan nung isang araw kaya natigil. Dito muna kami mga kabangka nag-umpisa sa loob na ito, itong budiga na ito. Yan. Yan, mayroon ng palapat yan, naka kuan ito, itong gitna nito, tatlong lapat na yan mga kabangka. Transparent. Ang susunod naming lapat diyan, dalawang magkasunod na lang na may kulay. Kulay na asul, katulad niyan mga kabangka. Yan, okay na yan mga kabangka. Ito, okay na ito. Ito nga pala ang budiga ng tubig mga kabangka. Itong uh, kuan na ito. Itong side nito. Ang sumunod naman dito, uh, budiga ng ating krudo mga kabangka. Yan. Dito yung uh, sa krudo. Dito naman, ayan yung sa konsumo mga kabangka. Ito medyo malaki-laki ito mga kabangka na sa krudo. Wala pang pagbabago sa taas mga kabangka at saka sa unahan wala pang pagbabago. Uh, papakita ko lang sa inyo yung uh, kuan nito, kabuuan nito. Pero ganun pa rin, nakapagpintura na si boss ng puti doon sa kuan, doon sa mga babaw ng palangoy, yung pakuko na yan na pinturahan na. Ito naman ay talaga kulay na talaga ng aming uh, kuan yan, fiber, puti mga kabangka. Pero pipinturahan pa rin yan mga kabangka. Dito tayo sa kabila, titingnan natin. Yan. Ito ay nag-grinder na, dito ay hindi pa, pero doon tapos na yon. Yan ang aking pinapalapatan, kaya lang ito na naman medyo sumama na naman ang panahon, meron na naman ambon-ambon. Uh, dito nga pala, ipapakita ko mga kabangka.
Ito, nilinis ito mga kabangka kasi ang bawat may basag mga kabangka, uh, papaibirin ko yan mga kabangka. Yan. Lahat ng may basag, uh, papa, papaibirin. Katulad noon, may basag din iyon, papaibirin yan. Ito mga kabangka, katulad nito. Basta may basag, uh, papaibirin. Yun ang uh, kuwan ng aming amo. Ito, napinturahan na yan mga kabangka. Ang mga pintura nito sa paltik mga kabangka ay kuan lang. Uh, dito nga pala mga kabangka sa flooring, hindi na kami magpipintura ng ano, ng kuan mga kabangka. Ang amin nang gagawin dito, ang resin na, pure resin na lang at matapang na timpla ng hardener. Yun ang aming gagawing pintura mga kabangka. Kung anong kulay ng sahig, yun na rin yung kulay ng aming timplada doon sa resin mga kabangka. Ganon din dito, lahat dito mga kabangka. Ang magpapakintab na lang sa kanya, uh, resin, nahaluan namin ng Waxol mga kabangka para kumintab at madulas. At saka maiwasan na rin kapag may Waxol, hindi na makati mga kabangka. Uh, magiging safety na yung mga tao dito sa bangkang ito. Kasi kapag hindi natin lagyan ng mga ganon mga kabangka, uh, makati. Baka sila ay hindi na makatulog mga kabangka. Kawawa naman ang ating mga tripulante dito. Ayan. Sama ng panahon mga kabangka. Itong gagawin kong ito mga kabangka, short video lang ito mga kabangka. Ah, ha. Ayan, mag-aalas otso na ng ngayong umaga, mag-aalas otso na. Uh, tatapusin ko muna itong video natin. Uh, yun lang muna ang maipapakita kong update dahil uh, ang paggawa namin ay hindi tuloy mga kabangka dahil sa sama ng panahon. Isa-shoutout ko lahat ng aking mga subscribers, mga followers ko, uh, mga kasamahan ko sa pag-vlog. Uh, shoutout, hindi muna kayo mapapangalanan ngayon sa ngayon dahil uh, nagmamadali ako. Ito, masama na naman ang panahon. Uh, God bless you all, mga silent viewers, mga subscribers at mga uh, nanonood sa iba't ibang panig ng mundo. Uh, kumusta kayong lahat? God bless you all.